Mga kababayan, sa panahon ngayon kung saan halos lahat ay dumadaan sa pagsubok ng mataas na presyo ng bilihin at hindi matatag na ekonomiya, may isang balitang siguradong bubuhos ng kaunting ginhawa at pag-asa sa milyon-milyong Pilipino. Ito ay tungkol sa pensiyon na matagal nang hinihintay at mahalaga para sa ating mga matatanda, lalo na ngayong Setyembre at Oktubre ng taong dalawang libo at dalawampu't lima. Kumpirmado na ang pamahalaan, sa pamamagitan ng mga ahensyang tulad ng Social Security System at ng Department of Social Welfare and Development, ay nakapaglabas ng schedule at alokasyon para sa pensiyon at tulong pinansyal na tiyak na makakarating sa mga benepisyaryo. Kung babalikan natin ang nakaraan, napakarami ng reklamo at hinaing mula sa mga pensyonado at senior citizens tungkol sa pagkaantala ng pagbabayad, kakulangan sa halagang tinatanggap, at ang hirap ng proseso para lamang makuha ang perang dapat ay nakalaan na para sa kanila. Isipin ninyo, may mga matatandang halos tatlumpung taon nagtrabaho, nagbayad ng kontribusyon, ngunit noong oras na ng kanilang pagreretiro, tila pinapasan pa rin nila ang bigat ng sistema. Ngunit ngayon, dala ng ilang reforma at mas malinaw na direktiba mula sa pamahalaan, may pag-asa na mas maging maayos ang proseso. Sa nakaraang linggo, inilabas ng Social Security System ang opisyal na abiso na simula sa ikalawang linggo ng Setyembre taong dalawang libo at dalawampu't lima, magsisimula ng ipalabas ang mga pensiyon para sa buwan na iyon. Ang unang batch ay ilalaan sa mga pensioner na nakatala sa mga bangko at electronic payment channels. Kasunod nito, sa ikatlong linggo ng Setyembre, makukuha naman ng mga naka-enroll sa manual payout at remittance centers ang kanilang pensiyon. Ganito rin ang sistema na ipatutupad para sa buwan ng Oktubre. Ang malinaw na target dito ay matiyak na walang senior citizen ang mahuhuli at walang mawawala ng karapat-dapat na benepisyo. Ang malaking katanungan ng marami, sapat ba ang halaga ng pensiyon na natatanggap ng ating mga senior citizens? Kung titingnan natin, maraming tumatanggap lamang ng tatlong libo o apat na libong piso bawat buwan. Sa panahon ngayon kung saan ang presyo ng bigas ay umaabot ng tatlumpu hanggang apatnapung piso kada kilo, ang halaga ng gamot para sa alta presyon ay maaaring pumalo ng limang daan piso kada linggo, at ang bayarin sa kuryente ay hindi bababa ng dalawang libo piso bawat buwan. Malinaw na hindi sapat ang kasalukuyang pensiyon para tustusan ang lahat ng pangangailangan. Kaya naman malaki ang papel ng dagdag na tulong mula sa D S W D sa pamamagitan ng kanilang social pension program para sa mga indigent senior citizens. Mahalagang ipaalala na ang social pension program ng D S W D ay nagbibigay ng limang daang piso kada buwan o katumbas ng anim na libong piso kada taon sa mga pinakamahihirap na matatanda. Bagaman hindi kalakihan ang halagang ito, malaki pa rin ang naitutulong nito para makabili ng gamot, pagkain, o simpleng dagdag sa pang-araw-araw na gastusin.
At ngayong taon, nakumpirma na itutuloy ito at ang distribution para sa mga buwan ng Setyembre at Oktubre ay nakasabay sa inilatag na schedule ng S S S at G S I S. Ang magandang balita dito ay nagkaroon ng mas maayos na koordinasyon sa pagitan ng mga ahensya, kaya hindi na kailangang lumakad ng paulit-ulit ang mga lolo at lola natin sa iba't ibang opisina para lamang makuha ang kanilang benepisyo. Kung susuriin natin, ang masakit na katotohanan ay hindi lahat ng senior citizens ay may S S S o G S I S pension. Marami ang hindi nakapagtrabaho sa formal na sektor o kaya na may hindi nakapagsumite ng sapat na kontribusyon noong kanilang kabataan. Para sa kanila, ang tanging inaasahan ay ang social pension mula sa D S W D. Isipin ninyo, higit tatlong milyon at kalahating senior citizens ang nakasalalay lamang sa limang daang piso buwan-buwan. At ito ang dahilan kung bakit mahalaga na siguraduhin ng pamahalaan na walang aberya sa release ng kanilang pensiyon ngayong Setyembre at Oktubre. Ngunit hindi lang tungkol sa pera ang usapin dito. Ang pensiyon ay hindi lamang simpleng cash assistance. Ito ay simbolo ng pagkilala at pagbabalik ng halaga sa mga taong nag-ambag ng lakas, oras, at talino sa ating lipunan. Kapag hindi maayos ang sistema, kapag nahuhuli ang release, o kapag kulang ang natatanggap, ang pakiramdam ng ating matatanda ay tila sila'y nakalimutan na. At bilang isang bansa na kilala sa kultura ng pagrespeto sa nakatatanda, hindi ito dapat mangyari. Kung tatanungin natin ang mga eksperto, may ilang mungkahi para mas mapabuti ang sistema. Una, dapat ay magkaroon ng mas malinaw na ugnayan sa pagitan ng mga bangko, remittance centers, at government agencies upang maiwasan ang pagkaantala ng payout. Ikalawa, dapat ay magsimula ng mag-aral ang Kongreso tungkol sa posibilidad ng pagtaas ng monthly pension para sa mga retiradong manggagawa. Kung ikukumpara natin, sa ibang bansa tulad ng Japan o South Korea, mayroong mas mataas na alokasyon para sa senior citizens na umaabot sa libu-libong dolyar bawat buwan. Sa atin, kulang na kulang pa rin. Ngunit hindi rin natin maikakaila ang hamon sa pondo ng gobyerno at ang limitadong resources ng ating bansa. Isa pang mahalagang isyu ay ang accessibility. May mga senior citizens na nakatira sa malalayong baryo at isla, na upang makuha ang kanilang pensiyon ay kailangang bumiyahe ng ilang oras o araw. May mga kaso pa nga na sa pagbibiyahe mismo, ubos na agad ang kalahati ng perang matatanggap. Kaya ngayong taon, bahagi ng plano ng pamahalaan na palawakin ang paggamit ng digital wallets at mobile banking para mas mabilis at mas diretsong maihatid ang pera sa mga matatanda. Bagaman may pangamba na baka mahirapan ang ilan sa paggamit ng teknolohiya, ito'y maaaring maresolba kung may sapat na gabay at suporta mula sa pamilya at lokal na pamahalaan. Sa puntong ito, malinaw ang dalawang bagay. Una, kumpirmado na at tiyak na matatanggap ng ating mga matatanda ang kanilang pensiyon sa Setyembre at Oktubre ng taong dalawang libo at dalawampu't lima.
Wala nang duda na inaprubahan na ang pondo at nakalatag na ang distribution schedule. Ikalawa, bagaman ito ay magandang balita, hindi pa rin ito lubos na natutugunan ang mas malalim na problema ng kakulangan sa halagang natatanggap ng mga senior citizens. Mga kababayan, isipin ninyo na lamang ang isang lolo o lola na nakatira sa probinsya. Araw-araw, kailangan niyang bumili ng bigas, gamot para sa diabetes, at magbayad ng ilaw at tubig. Kung ang pensiyon niya ay tatlong libo piso, paano niya pagkakasyahin ito? Idagdag pa ang bayarin sa ospital kung sakaling magkasakit. Sa ganitong sitwasyon, malinaw na ang pensiyon ay hindi lamang financial issue kundi isa ring moral at social responsibility. Kaya't ang hamon sa gobyerno ay hindi lamang ang pagtitiyak na makakarating ang pera, kundi ang pagtitiyak na sapat ito para mapanatili ang dignidad at kalusugan ng ating mga nakatatanda. Hindi maaaring ang sagot ay puro extension ng ayuda o paunti-unting dagdag. Kailangang magkaroon ng mas malawak na reforma sa pension system, isang reformang nakatuon hindi lamang sa pagbibigay kundi sa pagbabalik ng dignidad at ginhawa sa mga taong nagbigay ng kanilang buong buhay para sa bayan. Habang tayo ay tumatanda, lahat tayo ay haharap din sa parehong realidad. Darating ang panahon na aasa rin tayo sa sistemang ito. Kaya ang balitang ito ay hindi lamang para sa mga matatanda ngayon kundi paalala rin para sa ating lahat na ang lipunan na pinapanday natin ngayon ay siya ring tutugon sa atin sa hinaharap. Ang ating mga magulang at lolo't lola ang nagsakripisyo para magkaroon tayo ng kinabukasan, kaya tungkulin natin na igalang at itaguyod ang kanilang karapatan. Sa pagtatapos, malinaw na may dalang ginhawa ang kumpirmadong pensiyon para sa Setyembre at Oktubre dalawang libo at dalawampu't lima. Ngunit kasabay nito, dala rin nito ang hamon na patuloy na mag-isip ng mas maayos na paraan upang masiguro na ang bawat pisong inilaan para sa ating mga matatanda ay makarating ng buo, sapat, at may kasamang respeto. Ang tunay na sukatan ng pag-unlad ng isang bansa ay hindi lamang nasusukat sa dami ng kalsada o gusali na naitatayo, kundi kung paano nito inaalagaan ang mga taong nagpatatag ng pundasyon nito. Mga kababayan, sa darating na mga buwan, habang ating mga lolo at lola ay pumipila upang tanggapin ang kanilang pensiyon, sana'y maalala natin na ang perang iyon ay hindi simpleng ayuda. Ito ay simbolo ng kanilang pinaghirapan, sakripisyo, at ambag sa lipunan. At bilang mamamayan, tungkulin natin na bantayan at suportahan ang sistemang ito, upang masiguro na hindi sila mapapabayaan.